Taas.
Sige, buong maghapon tayo ganyan.
Ate Marian, saan pa rito? Ate Loisa.
Two,
Yung
Hindi
two,
iba pang nanay.
ganon!
three, wala. Next.
Sampulan mo ulit.
O, yung mga kabataang babae na lang, yung mga gusto maging nanay.
<laughs> Two.
Ate Lolit, pila.
Oh, last, last.
Oh, last. Ate Amor.
Ay!
Ah, muntik. Muntik.
Ay.
Ayan, yan. Kaliwete yan, ha?
Wow! Hindi ka pa, isa pa. Isa pa.
Sobrang taas.
Oo, oh, mataas, mataas.
Wow!
Oo.
Pila pa, pwede pa pumila. Two na naman.
Aba? <laughs>
Joke lang po, joke lang po.
Two.
Two.
Last.
Go!
Ay, ulit, ulit.
Ate Justin, kayo naman ba yung chicken?
Isipin mo.
Di mo napansin?
Oh, chicken, chicken!
Bigay mo sa anak mo.
Two. Wala. <laughs> Oh, wala talaga.
Ayan talaga.
Pulsuhan kasi yan eh.
Isipin nyo kung kanino kayo galit.
Oh.
Ganon ba?
Oo, ma.
Ah, may, ba, may ganun pa.
Ang hina nga.
Ah. May plano kasi yan.
Go!
Ayan.
Isipin nyo kung kanino kayo galit.
Two.
Kuya Mel!
Ay, muntikan pa. <laughs>
Isa pa, isa pa!
Ba?
Oh!
Ah, next.
Chicken!
Mababa lang.
Oh, bakit?
Oh.
Bawal abutan niyang
Chicken!
Siya lang kakain.
kulay. Wala, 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 wala.
Wa, mababa lang.
Taas!
Mataas.
Oh! Ah!
Oh, hindi ka nakatikim.
Wala!
Hindi ka na, hindi ka
Wala!
Oh, alis na agad, alis na agad.
nakakain. Ang bagal mo eh.
Tagal mo kasi.
Ate Marian, alis na dyan!
Alis ka. Alis ka.
<laughs>
Ang bagal mo kumain.
Ang bagal mo kasi.
Nanood ka pala ng loob. Hindi ko pa kumain.
Okay. Kita niyo si Ate Amor, oh, inubos yung chicken, oh.
Pick.
Hoy, mag-abot ka ng...
Chicken. Chicken, chicken.
Siken! Diwata siken!
Chicken ni Diwata. Oh!
Oh.
Ate, ano.
Sik Siken ni Diwata!
<laughs>
Siken ni Diwata! Alis!
Alis na. <laughs>
Go. Halika pa kayo dito. Ay, muntik na.
Mother, siken, siken, siken!
Oh.
<laughs> Inuusan.
Go!
Ha? Tatlong araw tayo rito. Ano to?
Ilang Ah!
Oh!
Tawa ka!
Hey! Sa wakas!
Bawal na bilang!
<laughs> Oh.
Ako, ako, ako.
Sige!
Oh, kainin mo! Hindi pwede kunin!
Ay, kainin! Ano?
Kakainin mo dito!
Ano to tinakbo? Ano to?
Kakainin!
Upo ka dyan. Upo ka po.
Opo.
Wala, umupo ka.
<laughs>
Kainin mo yan. Dali!
Diyan, diyan ka kumain.
Bawal magbalot.
Diyan. Paypayan mo, mama mo.
<laughs>
Kainin, hindi mo pwede ibigay.
Ah, isa.
Uubusin mo. Huwag mo mong isipin, huwag mo muna isipin apo mo, pahinga ka muna.
Dalawa.
Ano ba yan? <laughs>
Kumain ka ng kumain. Huwag mong isipin apo mo.
Tara pa!
Isa. Dalawa.
Pag wala na sa sala, tatawagan ko yung mga tatay.
Oh, tatay naman, next.
Ay, ano ba yan? Galit?
Ano yung tika-tika lang? <laughs>
Okay. One, two.
Ano ba yun? <laughs> Ano to, laging dulas na na? Bawal mag-lotion kasi. Ano ba yun?
Talaga ako last week last ito mga tatay.
Oh, next, tatay. Oh, tatay, next.
Ayaw mga nanay eh.
Okay, tatay! Tatay!
Pulso yan eh. Pulsuhan.
Mga tatay! Wow!
Ah. Oh, tatay naman, go.
Chicken!
Tatlong try ha. Hindi yan. Bilis. Oh. <laughs> Hindi ka pa naka ano ah.
Kakakagat mo lang?
Ubos ang chicken.
Bawian mo na agad! Ang daya!
Oh, sorry. Sorry. Sorry.
Tatay pa! Dali!
Tapos ka na.
Tumayo! Ay, hindi.
Oh, mga youth.
Ay, di pastor, pastor.
Youth, punta na kayo dito. Next, youth.
Pastor Sunny!
Rus Rosenda, birthday girl. Hassan na si birthday girl?
Kuya Mel, halika rito. Kuya Mel!
Oh, oh, laro, laro to, laro, laro.
Ikaw na lang. Oo.
Asan si Rosenda? Wala, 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 wala.
Wala, wala, wala. O, Kuya Aga.
Wala, wala. Asan si Rosenda? Wala.
One, two.
Ano naman na yun? Kunin na lahat yan.
Wala.
Tatlo.
Tatlo. Wala. Uyut!
Bisa pa naubusan ni Kuya Ali.
Ah! <laughs> Uy, Kuya Ali. Ah, okay, next.
Ah, Kuya Ali! Oy, layo kayo dyan. Ba't kayo dyan?
Oo. Uy! <laughs>
Ito pa, ito pa.
Mike, ayusin mo. Ano ba yun?
Ito ba, ito wala eh.
<laughs>
O, Pastor Aaron.
Ah.
One, two, three. Isa pa, isa pa.
Uy.
Tropa.
Hindi.
Hmm.
Next.
Kuya Aga ulit? Yan! Ali!
Oh, alis ka na. Next.
O, si Kuya.
Kakainin mo lahat. Yan, very good.
One. One, two.
Ayan, next.
Ah! Kuya Ali.
Iwan, iwan, iwan.
Bawal, bawal.
Palakatan mo na yung chicken!
Sige, kumain ka muna.
Yan, yan. Next.
Okay, Kuya.
Wow.
One.
Chicken, chicken!
Kailangan may pektus.
Wow.
O, so, Sunny, pektusan mo.
Bishop, sali ka rito, Bishop.
Ah.
Wow, sorry. Ah, si Kuya B, oh.
Wala, mahihiya ka sa Cara Cruz.
Oh, muntik.
Oh, hindi ka na.
Hindi ka mananalo sa amin.
Oh, next.
Oh.
Wala.
Kain lang ng kain.
Wala.
Wala.
Wow, muntik na. Kain lang ng kain.
Kasi
Wow! Ay, sigurado na eh, oh.
<laughs> Ang galing!
Lumabas na yung chicken.
ano pa?
Wow.
Wala.
Meron tayong bisita.
Yan!
Oh, yeah, next.
Kainin mo yung sikan ni Diwata.
Upo, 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 upo.
Opo, opo.
Sikan ni Diwata, sikan.
Minta.
Ay, kainin niyo yung spaghetti. Yan!
Oh, next. Kuya.
<laughs> Ay, ingat, ingat.
Ah.
God bless, God bless. Ingat.
Yan!
Oh, ang galing. Gusto ko ha. Ano? <laughs>
Ah!
Ay!
Oh, grabe.
Galing! <laughs>
Wala. Tatlo pa, tatlo. Dalawa pa.
Tatlo, tatlo, tatlo.
Grabe kumain! <laughs>
Wala.
Bishop, halika dito. Halika dito.
Bishop, halika dito dito.
Hawakan mo muna, Ate Justin.
Wala. Last.
Si Bishop, ah, siya na lang uli hanggat matayo niya.
Wala. Oo. Chocolate ang bibigay sa'yo pag napaano mo.
Hindi, sa mother po yun.
Namati po ba yun? Wala, wala, wala. <laughs>
Tignan.
Pangatlo! Power!
Oh! <laughs>
Kakain na si Bishop. Ikot ka!
Dito ka, dito ka, Bishop, kakain ka.
Kainin mo na yung chicken.
<laughs> Oo nga.
Ba't tapos na yung drinks? Pakainin mo muna si Bishop.
Palis ka sa subo ko, Bishop.
Pahinga muna tayo. <laughs>
<laughs> Yung hamburger po.
Ay, naku, mabigyan ka naman sana. Ay, hindi, nanalo na siya eh.
Oo. Oh.
Ah, wala pala.
Boray, matulog ka na.
<laughs> Dali, try ka.
Oh!
Wow! Oh, try, try, try. Sige nga.
Mabuti.
Ay! Ang galing!
Bilis!
Alis!
Mabira.
Spaghetti! <laughs>
Isang spaghetti po.
Tapos yung chicken? Ay, ano ba yun?
Okay, kain na ako.
Hoy, sino yung nahuli?
Ako.
Hindi, si
Si ano?
Si, si Kuya Sunny.
Pastor Kuya Sani. Busin mo to.
Ligpit na yan.
Siya na, siya na huli.
Ligpit.
Okay, youth, youth after lunch, ano, prepare tayo and dance ministry.
Wag, huwag mo ligpitin. Kakain pa sila. Di pa tayo nagko-closing prayer?
Oo nga pala, closing natin.
Kuya Aga, sino closing prayer niyo?
Sino closing prayer?
Kuya Aga. Yung
Panis ka. Tinakma ka agad yung hamburger.
Yeah.
Dapat yung chicken.
Tayong lahat po ay tumayo bilang closing prayer. Holy Kuya Son.
Huwag yung fries.
Salamat po sa Umagang ito na patuloy tayong nagsaya sa piling ng ating Panginoon. Kaya inaanyayahan ko po lahat na tayo po'y manalangin sa ating pagtatapos. Ama namin nasa